Western Visayas, rehiyong binubuo ng mga lalawigan ng Aklan, Antique, Capiz, Guimaras at Iloilo. Hitik sa kasaysayan at kultura, mayaman sa panitikan at literatura. Ang kanilang mga lengguwaheng Hiligaynon, Kinaray-a, Aklanon o Akeanon ay patuloy na nililinang at pinagyayabong. At sa paglalakbay ng mga wika at literatura ng Western Visayas sa dagat ng nagbabagong panahon, nariyan ang mga kapitan na tumitimon patungo sa kanilang destinasyon. Sina Dulce Maria Deriada, Noel de Leon, at John Iremil Teodoro. Ilan lamang sa mga mukha ng makabagong henerasyon ng mga manunulat ng Region 6. Sa kani-kanilang kapasidad, nilalayon nilang sundan ang adbokasiyang ipinaglalaban ni Dr. Leoncio Deriada.
You cannot write in language you do not know because writing is also the art of manipulating words. The best language to write in would always be your home language kasi doon, wala ka ng problema. You have already mastered its grammar. I hope you have mastered the grammar. So you take care only of things like nuance, symbols, atmosphere.
Para kay Dulce Maria Deriada, anak ng namayapang si Leoncio, malaki ang impluwensya ng ama sa kanyang propesyon bilang manunulat at guro.
Sure, from, ano, siguro, I remember growing up, he would buy us books, si Papa. I remember him telling me na, "O sige, magkukwento ako sa iyo ngayon. Pagkatapos, mamaya, magkwento ka naman sa akin." Yung ganon. Yun siguro din na yung interest ko also can be a trace dun din. Siguro it just came naturally, and the fact that I grew up surrounded by these writers and surrounded with books, no? So ultimately, I nagsulat din ako. Yun. And siguro yung influence, eventually I gravitated also into writing.
Nang tumipa si Dulce ng keyboard, natagpuan niya ang sariling nagsusulat ng mga kwento sa kanyang mother tongue, ang Hiligaynon.
Wikang Hiligaynon, kasi ito yung ating wika eh. If hindi natin gagamitin, sino pa yung <laughs> gagamit ng ating wika, no? And then there are really some stories that are better if written in our own language kasi you cannot capture yung mga nuances, yung mga ganun. Kaya, yung sa akin, I'm not really, aaminin ko, I'm not really a very good Hiligaynon writer, but I've learned to write in the language. Yun talaga kasi it's easier for me to write in English. Pero pag Hiligaynon, ano siya eh, it's a tedious process. Pero yun yung talagang challenge sa self ko kasi sabi ko, I've lived in Iloilo for almost all my life, and yet, parang hindi ko pa, nakakahiya naman na hindi ko kabisado yung language, no? And that's why, sabi ko, when I'm going to write, ita-try ko magsulat yung stories ko in Hiligaynon. So eventually, parang na-inspire ako kasi the first story na I entered sa Palanca in Hiligaynon, nanalo, third. Sabi ko, "Ay, parang okay din pala, marunong akong sumulat din pala in our language."
Umukit ng kasaysayan sina Dulce at kanyang ama noong 2018 bilang pinakaunang father-daughter tandem na nagwagi sa prestihiyosong Palanca Awards. Nasungkit ng maikling kwento ni Dulce na Candelaria ang ikatlong pwesto para sa short story Hiligaynon category.
Nagabagting para sa orasyon ang lingganay sang Jaro Cathedral, sang nagmata si Candy gikan sa iya mahamuok nga pagtulog.
Ikatlong pwesto rin si Leoncio sa short story Cebuano category. Malaking panalo ito, hindi lamang para sa mag-ama, kundi pati na rin sa regional writers. Si Noel de Leon, isang guro sa UP Visayas, ay isa ring manunulat at publisher sa Iloilo, ang Kasing-Kasing Press.
Nakita ko ng malinaw yung sitwasyon ng paglalathala at pagsulat ng panitikang pambata sa Western Visayas at tumambad sa akin yung nakakalungkot, no, na sitwasyon. Kakaunti ang mga librong pambata na nakasulat sa sarili kong wika, ang Hiligaynon, at napagtanto ko din na yung mga wika sa Western Visayas ay ganoon din katulad ng Kinaray-a at Aklanon. So, nung taon ding yon ay nag-decide akong magsulat, no, ng librong pambata dahil yun yung alam ko na tamang gawin, ang sumulat at subukin, no, yung larang ng paglalathala.
Sa pagpalaot ni Noel sa pagsusulat at paglalathala, nabatid niya ang mga katotohanan at balakid sa mga gaya niyang regional writer.
Kakaunti ang libro, maraming gustong magsulat, kakaunti ang nabibigyan ng pagkakataong gawin, no, yung mga bagay na ito dahil sa limitasyon din ng budget, walang access sa workshop, no, kakaunti ang pwede mong makausap na eksperto sa region. Pero walang ibang paraan, no, nung panahon na yon, kundi subukan kong magsulat, no, ng kwentong pambata. At nung panahon din at taon na yon, doon ko naunawaan na mayroon talagang pangangailangan dahil kakaunti ang mga libro pero ang daming naghahanap ng mga bagong kwento na kung marami lang, no, na manunulat ang mabibigyan ng pagkakataon na ikwento yung kwento ng kanilang rehiyon, ay mas maraming kwento sana ang makakaabot sa mga bata.
Gayunpaman, lubos ang tiwala ni Noel sa ganda at yaman ng panitikan at kultura ng Western Visayas. Lalo nitong pinayabong ang paghahangad ni Noel na makapagbahagi pa ng mga kwentong pangrehiyon gamit ang kanilang sariling wika.
Dapat ang kwentong pambata na nakasulat sa isang rehiyonal na wika ay may pagpapahalaga sa tamang paggamit ng wika. No, maliban sa kung anumang mga tema ang gusto niyang ikwento, kailangang malinaw sa manunulat na isinusulong niya rin ang preserbasyon ng wika, no, ang tamang paggamit ng wika. At sa tingin ko, no, yung mga kultura ay embedded yun, no, sa tamang paggamit ng wika. Halimbawa, ang Hiligaynon, anumang kwento ang gusto mong ikwento gamit ang Wikang Hiligaynon ay lalabas at lalabas doon yung kultura kung saang rehiyon ka galing.
Anghel sang Capiz, halin sa libro nga Anghel sang Capiz, Mga Maikling Kwento sa Hiligaynon at Filipino. Ginsulat ni John Iremil E. Teodoro. Sang una ko makita si Oriel nga nagalingling sa mga barandilya sa conference hall, abi ko anay nobyo siya sang isa sa mga partisipante sang Tanghal Tula Workshop.
Nilalangoy rin ng tinaguriang Panay Sirena na si John Iremil Teodoro ang mga daluyong at mga hamon sa preservation and promotion ng kanilang regional literature.
Marginalization din kasi ang nilalabanan, no? Halimbawa, yung kasi, sa mahabang panahon, talagang merong hegemony yung Philippine literature in English saka in Filipino, no? So yung mga regional languages, kahit na turn of the century, marami nagsusulat sa Cebuano, sa Hiligaynon, sa Ilocano. Kasi sa academe natin, hindi naman sila binabasa, tinuturo noong unang panahon, no? 1990s lang yan, nagkaroon ng consciousness yung literary community sa Pilipinas na i-highlight din yung mga literatura nakasulat sa iba-ibang wika, no? So, kaya ako, parang ginugugol ko yung aking scholarship, for example, sa Hiligaynon literature, no? At bilang manunulat, nagsusulat ako sa Kinaray-a.
Tubong Antique, ngayon ay isang propesor si John sa Department of Literature ng De La Salle University. Siya rin ang direktor ng Bienvenido N. Santos Creative Writing Center.
Ako, by practice, no? Nagsusulat ako in Kinaray-a, no? So, yun naman talaga, no? Nagsusulat ako sa Kinaray-a, encourage ko ang ibang Kinaray-a writers at ibang manunulat sa rehiyon, no?
Sa yaman ng literatura at kultura ng Western Visayas, naniniwala ang mga regional author na panahon na rin upang ibahagi ang mga ito sa mga mambabasa sa buong bansa.
Yan, ay, diyan papasok yung role ng translation, no? Kaya kailangan isalin, magsalin, no, sa English o sa Filipino. And then sa tingin ko, kahit yung English works saka Filipino works natin, isalin din sa Kinaray-a, no? Kasi dapat yung translation, ano yan, sala-salabid yung translation, no?
Naniniwala ako na may ibang timpla, no, ang mga kwento mula sa ating mga rehiyon na hindi natin nababasa sa mga mainstream, no, na mga libro na available. Mahalaga na magkaroon tayo, no, ng access at mabasa natin yung mga libro mula sa iba't ibang rehiyon dahil ito yung bubuo, no, at magcha-challenge, no, sa ating kapasidad na intindihin ang ating pagkakakilanlan o identidad. Mahalaga na hindi lamang natin ikulong ang kapasidad natin sa pagbabasa ng mga available materials na mayroon tayo.
Responsibilidad natin bilang mambabasa, manunulat, na basahin din ang mga panitikan na lumalabas mula sa ibang rehiyon, na gumagamit ng ibang wika, no, at nagkikwento ng mga kwento mula sa mga malalayong communities natin sa Pilipinas at hindi lang sa sentro. Mahalaga na magkaroon tayo ng sensibilidad at pagpapahalaga sa mga ganitong klaseng naratibo dahil hindi iisa ang karanasan ng batang Filipino.
Kaya hinihikayat din ng Western Visayan writers ang mga manunulat sa ibang rehiyon na bigyang espasyo ang sarili nilang wika at kultura sa mga isusulat na akda. Isang paraan upang makamit ang mga hangaring ito ay ang pagsasagawa ng mga pagtitipon gaya ng Deriada Conference.
So it's a way siguro to introduce Deriada to the people outside the region. Not a lot of people know him. So it's a way to introduce him and to let the people know what he did for the region. He deserves the recognition, no? For not only for the publication but also kasi he is credited for yung sa kanyang literary language engineering, no? Na paggamit ng words from the region together with yung sa Filipino, no? So he had his own ideas about language, yung literary engineering niya. Siguro it will also inspire them to write in our own language and to come up with publications siguro na hindi lang, kasi before, when you say publications, parang dun sa center lang yung publications, like kami dito, hindi kami makaka-publish. So it's just like we don't have to rely doon sa center for our stories to be read, no? We can do it here.
Si Deriada, di ba? Nung buhay pa siya at aktibo pa, siya talaga yung nagbibigay ng mga libreng creative writing workshops, nagbibigay ng mga teachers training, no? Mga on how to teach literature and creative writing. Ngayon wala na siya, ito yung paraan para ma-continue yung legacy niya, no? Na maipagpatuloy yung mga advocacy niya. Kasi advocacy talaga niya ay regional writing, no? And using regional languages as medium of instruction, no?
So ang hamon ko din ay samahan niyo kami, no, sa agenda namin at adbokasiya na ipagpatuloy at i-empower ang mga manunulat natin sa rehiyon dahil marami pa tayong mga kwentong dapat marinig mula sa iba't ibang rehiyon ng ating bansa gamit ang sariling wika ng mga manunulat, no, sa iba't ibang rehiyon na ito. Dahil katulad nga, no, ni Dr. Deriada, naniniwala kami na kung papalakasin natin yung panitikan mula sa iba't ibang rehiyon ng ating bansa, ay doon natin mas makikita yung strength, no, o yung lakas ng pambansang panitikan na ini-imagine natin ngayon.
If I really look at what I have done that's really lasting, is my urging Kinaray-a writers to write in Kinaray-a and Aklanon writers to write in Aklanon. Before I came, nobody, nobody.
Malaking hamon para sa writing community ng Western Visayas ang mga adhikain at yapak ni Dr. Deriada. Malayo pa ang paglalakbay. Matagal pa ang pagpadayon. At mas mapapadali ito kung makikisagwan ng pamahalaan at pribadong sektor.
Mas malaki ang magagawa ng mga institusyon tulad ng NBDB, ng Cultural Center of the Philippines, ng NCCA, no, sa pagbigay ng grants. Yun, isa yan sa mga bagay na pwedeng gawin talaga, no, ng mga government agencies.
At gayon din, no, patuloy tayong manawagan sa iba't ibang ahensya, lalo na sa ating private sector, sa ating gobyerno, sa mga ahensya na dapat na sumusuporta sa mga initiative natin, no, sa literary and book initiative natin, na makita nila yung ginagawa natin sa komunidad at sa pamamagitan ng tulong na maaari nilang ibigay sa atin ay tuluyan siguro nating mabubuo yung ngayon ay ini-imagine pa lang natin.
Isa sa mga inisyatibo ng National Book Development Board na palakasin ang publishing industry maging sa mga rehiyon. Mapalad ang Western Visayas dahil sa mga manunulat tulad nina Dulce, John at Noel. Sa kanilang galing at pagmamahal sa kultura at panitikan, mananatili itong buhay at magpapatuloy sa mga susunod pang henerasyon. Ako po si Percival Palope para sa Boses ng Aklat.